Yan guys, uh, may nakita na naman tayo dito, latag din to. Dito na to sa kalagitnaan ng Carmenplanas guys, yan oh. Makikita nyo yung mga latag nila rito. Katulad nito guys, oh, sa mga keyboard na to, sa mga computer ninyo. Oh, di ba?
fifty lang yan eh.
Oh, yan oh. Sa mga computer guys, sa mga nangangailangan ng keyboard niyan. Sir, magkano bentahan mo nito?
fifty.
singkwenta lang?
fifty lang yan.
Oo, talaga lang oh.
Oo yan. Nabili na nga ako eh.
Oh.
Pati mouse binili. Ngayon lang.
Pati mouse kasama no. Oh guys, sa mga nangangailangan ng ano keyboard ng computer niyo, fifty pesos lang to guys oh, sa ganito oh. Grabe, napakamura. Bagsak-bagsakan talaga presyo rito. Halos kalahati na lang minsan ang binibigay nila. Eto sir, ano to gamit?
Sa ano, pangkulot ng buhok.
Ah, pangkulot ng buhok. So magkano benta nito sir?
Sandaan.
one hundred guys sa ganito oh. Pangkulot ng buhok, heavy duty to.
Heavy duty yan. Heavy duty.
one hundred lang guys oh. Sa mga nangangailangan nito.
Ito pangunat.
Ito naman yung pantuwid ng buhok guys.
Ayan, pantuwid, pangunat.
Pangunat ng buhok guys oh.
Yan, one fifty.
Sa halagang one fifty guys, meron na kayo nito oh. Oh, di ba? one fifty lang dito. Puntahan nyo na to guys oh. Mga bago pa, one fifty lang. May mga box pa to guys oh. Mga charger rin dito. Dito sir, pang iPhone na charger.
iPhone. Oo, one fifty.
Magkano?
one fifty.
one fifty din guys oh.
three hundred sa mall yan.
Oo nga, mas mahal sa mall guys. Lalo na ganito pang iPhone, mahal talaga to. So dito one fifty lang, may charger na kayo.
Original yan.
Sa antena mo sir?
Sa T V. fifty lang yan, T V.
Uy, magkano magkano?
fifty T V. Antena.
singkwenta. Oo, singkwenta lang dito oh.
Ay, right side lang tanong. Ay, nakaganyan lang.
Oo.
Ayan, yan ang forma. Ayun.
Khobuntin.
Ito dito, ayun oh.
Khobuntin.
Sa two.
Eto, ito pa oh. Magkano dito?
Yan.
Kwenta oh. Sa ganito oh.
Oo.
Oh, reading glass ba to?
Reading glass.
Reading glass singkwenta. Oh, singkwenta. May mga ano din ng cellphone oh.
Yan, fifty lang mga case.
Oh, singkwenta lang dito sa mga case na to. Oh, saan pa kayo guys? Punta na kayo dito.
Nayang ako ron. two hundred ko lang.
No, lagayan ng mga ano nyo guys. Pwede dito para hindi mabasa pag umuulan. Safety and safety. Magkano dito sir? Sa ganito?
Yan, thirty lang yan.
trenta guys sa ganito. trenta pesos. May sandals ako nakita guys oh. Oh, naka-box pa.
Oo.
Ay, sorry po. Magkano dyan?
Yan, seventy.
seventy. Oh, murang-mura oh.
Yan, seventy.
seventy guys oh. Sa mga yun oh.
seventy rin. fifty. fifty.
singkwenta yung shoes na yon.
Oo, fifty.
singkwenta guys oh.
fifty rin to.
singkwenta rin yung ano na yun.
Ito, hindi ko alam kung kanino sa kanya to eh.
Oh, kay sir na to.
Oo, sa kanya yan.
Oh, sa mga ganyan naman muna sir. Dito muna tayo. So short.
Sa ganito, fifty.
singkwenta bag ba to?
Si Lakay at saka si Ganggang nagkita. Sa lahat ano?
Ah.
Ah, sa lahat ng mga subscriber ni ah Khobuntin, ah Vlog. Ah, sa hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ni Jimlin, ah, visit my channel and subscribe, okay? So sana po suportahan natin ang ating channel, ano? Ah, Jimlin ah, Explorer. So ayan.
Yan. Jimels, thank you, thank you bro ah. Salamat sa iyo sa support. Thank you, thank you. Isa na nating kasamang vlogger guys. Ang mga content din niya is ano, about sa mga,
Ayan, sa mga subscriber ko, suportahan po natin si Khobuntin. At sa mga silent viewers natin, ah, uh, bisitahin niyo po yung channel natin.
oh yun. Samahan dito guys sa Carmenplanas yan. Shinout out niya ang ating channel. Support niyo po ang channel niya, saka siyempre ang inyo pong lingkod, si Khobuntin Vlog. O sir, dito naman po.
Yan, fifty.
fifty oh. Oh guys, may bags na kayo.
fifty yan.
Oh, fifty pesos lang.
fifty lang yan.
Diba? Oh, sa mga short pan nyo naman na ganito sir.
Yan, apat sandaan. Yan, sir, apat sandaan. Apat yan.
Apat sandaan. Mga bago to lahat sir ah.
Bago yan, wala pa sa pangalan sa short eh.
<laughs> Oh, diba?
Oo.
Oh, yan guys oh. Apat sandaan. Oh, may mga short na yung mga chikiting nyo dyan. Oh, diba? May mga iba-iba naman to dito. May ganito rin guys oh. Magkano dito rin sir? Ganun din.
Yan, kasama yan sa apat sandaan. Kasama yan.
Kasama.
Oo, sa apat sandaan.
Oh, kasama dyan guys oh.
Sa pantalon, fifty.
Ha?
Yan.
Tulad nito. Jogging pants to sir no.
Oh, twenty lang yan.
twenty pesos guys oh, sa jogging pants na to. twenty pesos lang. Sa mga pantalon na ganyan sir.
Ito, fifty.
fifty fifty.
Oh, fifty, fifty yan.
Yan, fifty lang guys oh, sa mga pantalon na to oh. Yung nakabalot dun ah. Ano yan, damit ng guard?
Ito, kami sa security guard.
Security guard? Oh, dito sa ano, uniform na to. Pangitaas to sir no?
Oh, pangitaas lang.
Oh, pangitaas to guys oh, uniform. Magkano sir?
Ito.
one hundred lang to guys oh. Bagong-bago pa to. Naka-plastic pa oh. one hundred lang. Oh, dito na kayo. Oh, yan mga latag ni sir oh.
Set.
two fifty isang set oh.
Ito yan, oh. two fifty yan, set.
two fifty na lang no. Isang set.
Stainless yan.
Oh, lutuan ng ano, mga ulam.
Purong stainless. Ayan, oh. Purong sunset yan.
Hmm, tama oh.
two fifty lang.
Lutuan ng ano, sa halagang two fifty guys, oh, may set na kayo.
May baro dyan, te. Bili. two fifty na lang. Di naman ginagamit.
Oh, yan, dito na kayo pumunta kay sir. Oh.
two fifty na lang, te.
Thank you dyan sir ah. Thank you, thank you.
Okay.
Yung pa guys oh. Sir, magkano dyan benta mo?
three hundred, kuya.
three hundred. O yan, three hundred na lang guys. Oh, may box na. Uh, air cooler.
Eh, kung saan lang bibili mo, sige, twenty lang.
Oh.
Eh.
Electric pan ha. Pwede nyo ano na lagyan ng ano yan guys. Malamig na ang ano dyan oh. Dito sir, sa mga ganito.
Yeah, tama mo yan.
two fifty.
Apat sandaan.
two fifty. Ano naman to, ang mga lace niya.
Apat sila. Mura na yan.
Oh, yan lace oh.
Apat sandaan.
Hindi dito. May speaker pa oh. Speaker. Oh, may Bluetooth speaker pa dyan oh. Andito pa pala itong blinag natin last week guys oh. Andyan pa. Saka to, ano to eh, nebulizer. Nebulizer yata to. Alam ko, nebulizer eh. Nebulizer. Magkano dito?
Yo guys, uh, nebulizer oh, meron din dito. Ah, dito na kayo pumunta guys, oh. Katulad nito, may mga remote din ng T V. Mga cable, station wire yan guys, oh. May mga padlock pa. Oh, yan guys, dito na kayo pumunta. Oh, di ba? May mga bidet guys, oh, bidet. Dito na kayo pumunta, may mga bidet din dito. Yan. Yan, dito na kayo pumunta guys sa Carmenplanas.
Kaya diamond lens yan, di ba? Kaya lahat na ano, bata.
Oh. Magkano naman dyan?
Hindi ko alaman, two one, two one, two thousand one.
Magkano? Two, two thousand one.
Kasi ano, punan, one nine.
Oh. Yan oh, pwede sa <laughs> pwede so pwede sa one nine.
Special. Sabi mo, maaga katanghali ka na.
Eh guys, dito na kayo pumunta sa mga latag ni ate, oh.
Lakas yan! May ilaw pa. Mura na po sa one hundred yan.
Ano yung charger? Ano? Di, ito rin.
May charger, lahat kompleto.
Rechargeable.
Kaya ano, hindi, hindi. I-charge mo, tapos pwede mo na mugutin yung ano.
Kaya binigay mo, te? Tandaan, di ba?
Hmm. Ditiklop te, no? Pwede sa bag.
Tingnan ko nga.
Thank you, te, ha.
Kaya charge ko lang.
O, ay, abutin mo, may charge yan.
Pwede, pwede ilagay sa bag, no?
Buo naman yan.
Magkano naman kaya pong sa ganyan?
Buo naman po.
one hundred lang.
one hundred lang guys, oh.
So,
Pero ang regular price yan.
Oh.
Mahina pa yan, te. Nalalakasan pa yan.
lakas mo, charge mo.
Saan ba nilalakasan to?
Oh, yun, oh.
Ay, ito.
Ayan po, yung na yan, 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 yan.
Hindi mag-ilaw.
Oh. one hundred na lang. So guys, oh, one hundred pesos.
Kuya, nagbablog ka pa, kuya.
Maganda naman si Mother, oh.
<laughs> one hundred.
Maganda naman.
Kunin ko na.
Maganda naman siya, oh.
one hundred pesos.
Kami ilaw pa.
Wala nang bawas yun?
Dami pala yan, te.
Mura na
Ha?
Marami pala yan.
kasama nito.
Ninang, ayusin mo mukha mo. Bakit kita sa T V?
Kasama na
<laughs>
Ninang, bakit kita sa T V?
Ayoko.
Hey guys, oh, may mga cellphone din dito guys, oh.
Satellite nga doon sa may ano eh.
Ano ang pangalan mo sa vlog, kuya?
Oh. Yan, oh. Khobuntin, ma'am.
Oo, naano ka ni Mother, ha?
Khobuntin Vlog.
Maganda pa naman si Mother, ha?
Ninong, haba na ng buhok ko, Ninong, oh.
Oo, kalbin na. Meron gunting dito, kakalbin kita.
<laughs> Oh, may mga battery rin pala rito, oh. Pero dyan guys, oh, two one, pero may bawas pa yan, sabi ni ate.
May charger na to, hindi ka na mag-ilaw.
So, dito na. Salamat po.
Mura na yan.
Thank you po dyan. Dito, sa ano na to?
Ay, pwede ka na magtahi dyan.
two fifty. Oh guys, two fifty dito.
Nakapagtahi na nga ako.
two fifty lang. Saka yan guys, oh, yung ano na yan, oh.
Ayan naman, sandok yan.
Magkano?
Hindi lang yan.
one fifty. Oh, one fifty guys, oh.
Yung isa, ginamit
Sa mga extension wire, te,
one hundred.
Ate, wala ba yung saksakan nito?
one hundred.
Yung gano'n?
Ba? Ano ba yung isang yan? Speaker? Ayan, Bluetooth.
Hindi, sa ano to, sa water dispenser.
Ah, yung pinapatong lang, no? Magkano? Oh? <laughs> Magkano, magkano?
Kayo ni Papa mag...
Magkano dyan?
seventy lang.
Oh, seventy lang. Eh, yung sa glugan mo na yan. Yung, yung heater na yan.
forty.
forty. Oh, forty daw guys. Dun sa ano naglugan na yun, no? forty pesos lang.
Oo, doon na kayo. forty pesos lang. Yung mga vape din guys, battery, charger, remote. Guys, nandito na oh. Dami.
Bakit tayo na tayo na yung itsura mo?
Oh, doon na lang kayo pumunta oh. Napakarami mga latag dito guys.
Ay!
Yan.
Ay!
Ate, thank you din. Wala kang shoutout dyan.
Wala ano, pwede yan kami.
<laughs> Yun. Salamat, salamat sa pagpayag mag-vlog. Yan, tuwing Sunday lang tayo nakabike. Kuya Pong, thank you dyan ha. Salamat ng marami. Oh, si Kuya Pong. Dito lang lagi nan, palagi sa Carmenplanas. Dito lang natin sila pinupuntahan lagi pag nagba-vlog tayo guys.
Thank you, thank you.
Yan, salamat na marami. Sana makabenta pa kayo. Ayun, sana guys makabenta pa sila rito para sa pamilya.